Sa mundo ng Hunter x Hunter, kilala ang pamilyang Zoldyck bilang ang pinakamabangis, pinakamisteryoso at pinakamalupit na pamilya ng mga assassin. Pero sa likod ng kasaysayan at tradisyon nila, may isang batang nilalang na tila lumilihis sa daan ng dugo, si Killua. Pero paano kung siya pala ang itinakdang higitan silang lahat? Si Killua Zoldyck ay isinilang para maging tagapagmana ng kanilang pamilya. Mula pagkabata, tinuruan siyang pumatay, tiisin ang sakit at maging walang awa. Imbis na yakapin ang daang iyon, pinili niyang tumakas. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang mali ang ipinipilit sa kanya. Dito pa lang makikita mo na ang kaibahan niya. May puso siya, may kalayaan sa isip at may kakayahang magdesisyon para sa sarili. Habang sina Silva at Zeno ay nananatiling tapat sa pagiging mamamatay tao, si Killua ay unti-unting humuhubog ng sariling landas, isang Zoldyck na may malasakit. Pero hindi lang yon ang dahilan kung bakit kakaiba si Killua. May isa pang dahilan kung bakit siya delikado. Si Alluka, ang kanyang kapatid, o mas tama ang nilalang sa loob ni Alluka na si Nanika. May kapangyarihan si Nanika na lampas sa lohika. Kaya niyang magpagaling, magbalik ng buhay at literal na baguhin ang realidad. Ang tanging taong kayang kontrolin siya ay si Killua. Kung pagsasamahin mo ang assassin instinct ni Killua, ang pagiging henyo niya sa Nen at ang kapangyarihan ni Nanika, wala nang makakatapat sa kanya. Kahit ang buong Zoldyck family, baka hindi na kayanin ang kombinasyon na ito. Ngayon pag-usapan natin, kaya ba talaga ni Killua na lampasan ang kanyang ama na si Silva o ang kanyang lolo na si Zeno? Oo, bata pa siya mga idol, kulang pa sa karanasan, pero si Killua ay may hindi matatawarang learning ability. Bawat laban niya sa Chimera Ants at sa Succession War Arc, lahat niya yun ay naging hakbang papunta sa pagiging Ultimate Warrior. Pero higit pa dyan, ang lakas niya ay hindi galing sa poot o kasakiman. Ito ay galing sa pagmamahal, sa proteksyon at sa kagustuhang baguhin ang mundo. Isang bagay na si Silva at Zeno ay hindi kailanman naabot. Kung si Killua ay magiging pinakamalakas na Zoldyck, ito ay hindi dahil ginusto ng pamilya niya, hindi dahil pinilit niyang maging higit pa sa itinakdang kapalaran para sa kanya. Siya ang simbolo ng bagong henerasyon, isang mandirigmang may puso, isang mamamatay taong may kabutihan, at isang kapatid na handang magsakripisyo para sa pamilya. Kaya ang tanong mga idol, hihigitan ba ni Killua ang buong Zoldyck family? Kung itutuloy niya ang landas na pinili niya, walang duda. Ano sa tingin niyo mga idol? Siya na nga ba ang pinakamalakas na Zoldyck? Mag-iwan ng komento sa ibaba, i-like kung nagustuhan mo, at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang Hunter x Hunter theories.